Nyo, ang Diyos talaga hindi natutulog. Ewan ko, hindi ko man sinasabing ako'y naghihiganti sa tao, hindi. Yung madalas mangaway sa akin, laging may problema sa mga sakit. At thankful ako sa Diyos at yun nga, marami din akong nararamdaman pero I can control at I can manage kasi nga marami namang herbal na medicine. Hindi natin kailangan kung kailangan bang yung sobra tayong magkasakit, hindi na magkaupag ano eh. Sana isa lang naman ang ano ko eh, pinagdadasal. Yung makatapos yung mga anak ko talaga. Makatapos na yung, hindi yung college graduate lang, kundi degree holder, 5 years, 6 years, 7 years, 8 years na kurso. Yun po ang gusto ko talaga sa kanila. 5 years, 6 years, 7 years, 8 years, 9 years, 10 years, ganun ang gusto ko mga kurso sa mga anak ko. Kaya ako nagsisikap. Kasi balang araw pababalikin ko nga yung anak kong binata. Kaya alam ko, hindi natutulog ang Diyos at nagbigay na siya ng way para ako'y bigyan niya ng chance na marunong ano, masuportahan ang anak. Pero it's really difficult kasi nga kung ano eh, yung hindi, yung baka kahirap-hirap i-explain eh, yung hindi ko siya linya ang bagay na yun para makuha ko, para maging pera, pero sinisikap ko na matutunan para magkapera. Yun yun. Ang lalim ng aking explanation, no? Only friends and family or only my family can know what is that kind of matter of earning money. <laughs> Hindi po ito ano, hindi po yan sa ano, yung walang yan. <laughs> Hindi po. Talagang kailangan talagang talino para kumita ng malaking pera. Papaganahin ang utak para kumita ang pera. Kumita ng pera. At utak pagaganahin kasama ang pera pagaganahin. Yun yun. Kaya <laughs> naiisip ko yung aking sarili. After 10 years kaya eh, madami na talaga akong kulubot. <laughs> Pero yung wala pa akong kulubot sa leeg. Eh, dito lang ako kasi nga bigla akong pumayat ya. Yung gano'n, no. Kasi nga ang taba ko eh, di ba? Alala niyo, ang taba. Ina-explain ko. Talagang sobrang taba ako. Yung isang taon, ang Bilog na bilog ang mukha ko. Parang gusto kong tumaba ulit. Kaso nga lang, hindi na sexy. Yung hindi na, pag sumasayaw, hindi na siya, ano, yung mukha ba yung ano, ayaw ko. Di bale, okay lang yung face. No, di naman importante ang face eh. Ano, kailangan ng bilbil talaga eh. Yun. Kaya nga, maraming sasabi, ay, maraming hindi naniniwala na anim na anak ko. Dapat nga 7 eh. Nakunan ako ng 2020. Baka mag-walo pa eh. Hindi ko alam. <laughs> Joke lang. Joke lang yun. Pero ewan ko. Lagi masama ang pakiramdam ko. Sana nga hindi na. Sana menopause na eh. Kasi ayoko na. Ayoko na talaga. Ayoko na mag-anak. Mahirap. Kaya yun. Lagi parang ewan ko. Saka na lang after months ago. Months to go pala. Months ago. Kung anong ano, resulta. <laughs> Ano ba yan? Kasi last year, 10 months akong hindi dinatong. Ngayon naman, October, November, December, January, February, mag 4 months na. Pero something, ano eh, parang may nararamdaman akong kakaiba. <coughs> Ewan ko ba. Siguro epekto na siguro yun. Baka malay mo, menopause na, di ba? Hindi na yung daming anak. Diyos ko. So, ang hirap na marami anak. Pero okay lang marami anak, basta masipag. Madiskarteng ina. Hindi yung lagi nakahilata at nagpapa ganun sa video. Hindi ganun. Kailangan natin kumita, magtrabaho. Maglabandera, 300 a day. O, di ba? Ang ganda nun. Makita, 300 a day times 30 days. Oh, 9,000. Oh, saan mo kukunin yung 9,000? Oh, tapos, yung pagba-vlog, konti naman eh. Sana kung ma-viral, di ba? Eh, hindi naman tayo kilala. Alangan kumain tayo ng toxic para viral, di ba? So, yun yun. Laban lang sa Ligo Challenge. <laughs> Wala akong magawang ano, wala akong magawang content. Diyos ko, ano bang gagawin ko? Magla-live ako ng ano, teka. Andito naman, ang ingay kasi kapag ano, magla-live ako. Kaya lagi na akong mag-update.